Kamusta? Magandang gabi. Nakabisita ka na ba sa isa sa pinakamakasaysayang imprastruktura sa Pilipinas? Ang Manila City Hall sa lungsod ng Maynila. Ito ay pinasinayaan ng dating Pangulong Manuel L. Quezon taong 1939, alinsunod sa disenyo ni Arkitekto Antonio Toledo. Alam niyo ba na ang disenyo ng bulwagang ito ay hinulma na parang isang malaking ataol? Bilang pagkilala sa kabayanihan ng mga Pilipinong nagbuwis ng buhay sa labanan sa Maynila. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig hanggang sa kasalukuyan, ayon sa mga empleyado ng gusali, pagpatak ng alas 6 ng gabi, doon na naglalabasan ang mga kababalaghan. Mga kaluluwa ng mga paring pugot, mga sundalong Hapon na nagmamartsang duguan, babaeng lumulutang sa hagdanan at mga pasilyo, kaluluwa ng mga presong nakatali ng malaking bola ng talikala na hindi matahimik. Meron ka bang nakakakilabot na kwento? Halika, pag-usapan natin. Mag-iwan ng komento sa baba. Huwag din kalimutang magdasal at magpasalamat sa ating Poong Maykapal.